Hello mga kapatid, magandang hapon po. Ah, kababasa ko lang po ng balita. Meron pong uh, inihayag si Marcos na hindi niya raw po iti-turn si uh, Duterte sa I C C. Hindi daw po siya makipagtulungan para makapasok ang I C C dito sa ating bansa. Gayunpaman, meron na pong mga bago ulit na ebidensya na nakarating sa I C C at natanggap na. At uh, tila po kasama pa dito si Sara Duterte. So ano po ibig sabihin ni Marcos? Bakit hindi niya po isusurrender si Duterte sa I C C? At bakit hindi niya papapasukin ang I C C? Alam na alam niya kung ano ang isinisigaw ng bayan. Talaga ba tayo nililinlang ng mga nasa gobyernong ito? Talaga ba tayo pinaglololoko ng mga taong ito? At hindi daw niya obligasyon o hindi niya trabaho ang humingi ng uh, apologize sa nangyari sa martial law sa panahon ng kanyang ama. Tama. Hindi niya talaga gugustuhin yon sapagkat lalabas siyang guilty. Lalabas na patutunayan niya lang na talagang may katarantaduhang nangyari sa martial law noong panahon ng tatay niya. Yan po ay isang taktika ng isang taong ayaw umamin ng pagkakasala. Ganyan po katindi ang mga panlilinlang na ginagawa nila sa atin. Kaya pala hindi niya mabitiw-bitiwan si Sara Duterte. Kaya pala hindi niya ito magawa ng uh, aksyon kahit na nambabastos na ng mga kasamahan nila sa gobyerno. Kahit na nga ba magkaroon siya ng vice president na walang respeto sa kapwa, walang respeto sa bayan, nananahimik pagdating sa problema ng West Philippine Sea. Grabe po. Ito po ay patunay lang na talagang hindi mapapagkatiwalaan si Marcos. Sapagkat kanya lang pong pinapaasa ang taong bayan na ibibigay niya ang lahat ng maayos at ikatutuwa ng mamamayan. Pero mali po. Hindi po mangyayari ito. Sapagkat yan po si Marcos ay galit sa mga Pilipino. Paghiganti ang kanyang minimithi sa kanyang pagkakaupo, maliban sa mga kayamanan na gustong mabawi. Kaya mga kapatid, hindi kailanman talaga ako makakaramdam ng tiwala sa mga taong may mga mababahong nakaraan, sa mga taong kinasuklaman ng bayan. Ang manlilinlang po ay patuloy na manlilinlang. Ang gahaman ay patuloy na magiging gahaman. Ang kawatan ay mananatiling kawatan. Lahat ng bagay, pera, dignidad, katarungan, karapatan, kalayaan. Lahat po yan ninanakaw ng isang magnanakaw. At ang mamamatay tao, lahat gugustuhing patayin. Makapangibabaw lang ang kanilang kagustuhan. Wala na po tayong mapagkakatiwalaan, mga kapatid. Tuldukan na natin ang pagtitiwala. Husto na, huwag magpapalinlang. Sapagkat tayo po ay nasa laban ng manlilinlang at mga nagpapalinlang. Maraming salamat po, mga kapatid. Magandang hapon po sa inyong lahat. Thank you.